Panahon po ng pinya ngayon. Kaya marami po tayong na-harvest na pinya. pinya. Anim na piraso yung aking pinitas. Look. Oh, ang laki, di ba? Hmm. Kaya magbabalat tayo. Kasi busy silang lahat. Hindi nila ako maipagbalat ng pinya. Kaya hiniram ko yung gulok ni Kuya Bolastek. <laughs> Ang laki ng gulok. Yung ating kasama na sabi ko ako na magbubukas. Hmm. Walang natira. Yeah. <laughs> Walang natira sa pinya. Pero it's okay. Kailangan mo lang siyang tanggalan ng mata. Kasi hindi kinakain yung mata. Magpapagawa tayo sa bahay ngayon eh. Hindi na tuloy yung ating project na water pump. Kasi yung water pump, one hundred twenty K ang kailangan. Water pump pa lang. Wala pa yung bayad sa laborer ko. Mataas kasi masyado yung burol. Malayo ang pagitan eh. nine hundred square meter ang pagitan eh. Sa lote ah, sa square meter. Hindi ko alam yung layo. <laughs> Hindi marunong mag, ano, mag-convert. Ando kasi yung balon sa ibaba. Tapos yung ating rest house ay nandito sa taas. So dahil mataas ang ating rest house, hindi kakayanin ng water pump na two hundred forty watts. four hundred forty-eight K yun. Yung two hundred forty watts na yun. Kaya ang sabi, kailangan ko daw na water pump yung tigo one hundred twenty K. Ang laki, no? Ang mahal. Kaya from water pump na project for this week, ang nagiging project na po natin ay kisame, tsaka yung bintana, ipapa-welding natin ng tubular. Kasi marami tayong gamit sa loob eh. Para makasecure yung ating bahay. But what is good is that yung ating, uh, rest house yan, meron na tayong kuryente dyan. Kaya dala ko yung laptop ko ngayon, marami akong gagawin. Malakas din ang internet dito. Ang kati ng pinya sa labi. Dami ko na nakain pinya. Kanina pa ako kumakain ng pinya eh. Pangalawang bukas ko na to. Pag nasa D R T ka, dapat masipag ka. Dapat marunong ka gumamit ng gulok. Yan. Marunong ka magsibak ng kahoy. Marunong kang pumitas ng pinya. <laughs> At higit sa lahat, uh, marunong kang mag-apoy sa kalan gamit ay kahoy. Dito ka sa D R T, pwede ka na magdala ng gasol.
Kaya lang wala ka makikita rito mga M-Gas. Paparefill ka? Wala. From San Jose del Monte, babiyahe mo yung gasol. So, hassle. Kaya ang alternative dito, mag-uling o kaya magluto ka sa kahoy. At saka, that is simple living naman talaga. Nakakasawa na yung easy life, di ba? <laughs> Nakakasawa na easy life. Ang gusto naman natin yung difficult. <laughs> Katulad nito. Hmm. Gusto-gusto natin pinahirapan yung ating sarili, di ba? Pipitas tayo ng pinya. Tayo na pumitas, tayo pa ng balat, di ba? Ayaw na natin ng easy life. Gusto natin talaga difficult. Kung nahihirapan tayo. Pwede naman ako magdala dito ng super kalan. Pero katulad ng sinabi ko kanina, ayaw natin na madali. Gusto natin medyo nahihirapan. Yung tipo ba nangangati-ngati ka? Tulad ngayon, nangangati na ako. Ang kate. <laughs> Nangangati na ako. Ay, nako. Look, my pineapple. O, di ba? Nabuksan ko na yung aking pineapple. Ang galing ka.
Pwede na yan. Limang toilet na yata yan.
Hmm, sarap na ito.
Limang yata yan.
Sarap ng pinya. Okay, hugasan muna natin. <laughs> Ito na. Wow! Amoy kalawang. <laughs> Amoy kalawang yung gulok ni Kuya Bulastek. Kuya Bulastek talaga eh. Mamaya natin kainin yan. Hugasan muna natin.